Very good daw yan. At least, or at last. Malapit nang makabalik sa Pilipinas etong si Harry Roque nga para panagutan ang kasong hinaharap niyang qualified human trafficking. Nako, ang balita ko, walang bail ito at pwede kang mahatulan ng habang buhay na pagkabilanggo. Talagang nakakatakot yan. Talagang mas stress ka dyan. Tignan nyo naman po ang itsura ni Harry Roque. Ito ata yung totoong bangag eh. <laughs> Pag nakansela ang kanyang passport, ayan, pwede na siyang i-deport at hulihin ng Interpol. Yan ang totoo. Kaya ngayon, aligaga si Harry Roque. May oras or may time na nakikiusap na bumaba na ang nasa Malacanang, ibigay na daw ang pwesto kay Sara Duterte. Talaga ba? <laughs> At maya-maya na naman ay magwawala at kung ano-anong banat ang sasabihin sa nasa Malacanang. Talaga ba? Paniniwalaan ka ni PBBM? Eh ang naniniwala lang sa iyo, Harry Roque, ay yung mga stupid mo na mga taga-suporta, yung mga followers mo na akala nila may pag-asa ka pa. Wala ka ng pag-asa. Wala ka ng kapag-apag-asa. Kung matatandaan natin ano ho, kung paano mo, may you rest or may you spend the rest in life, the rest of your life in jail. Yan yung sabi niya kay former Senator Leila de Lima. Ngayon, Mr. Harry Roque, you are useless. You are hopeless. Wala ka ng pag-asa. Yan ang totoo. Nagsalita na rin po ang mga senators na o sa usapin nga ng pagkansela ng pasaporte netong si Harry Roque. Ito yun, no? Kakansilahin na ang passport ni Harry Roque dahil may arrest warrant. Yan. Abay, tuloy-tuloy ang nangyayaring magandang balita para sa ating mga kababayan. Ano ho? Tuloy-tuloy. Dahil may warrant of arrest na rin po etong si Zaldy Co at ang iba pa. Nako, talagang marami ang magpapasko ng masaya at may ngiti sa kanilang mga labi.